Isinusulong si uh, ni House uh, Deputy Speaker Ronaldo Puno na magkaroon po ng Constitutional Convention o CONCON para sa reporma at paglilinaw ng ilang probisyon sa nineteen eighty-seven Constitution. Ayon kay Puno, ang CONCON ang pinakamasinop, transparent at mabuting mekanismo dahil ang mga tao ang pipili ng mga delegado para itama ang mga malabong probisyon sa saligang batas. Anya, mas mainam ang CONCON kaysa Constituent Assembly o CONAS para maiwasan ang conflict of interest ng mga mambabatas, hindi maabala ang trabaho ng Kongreso at issue ng impeachment. Kabilang sa mga tinukoy ni Puno ay ang interpretasyon sa salitang forthwith sa Article eleven, Section three ng impeachment na sa halip na procedural safeguard laban sa anumang pagkakaantala ng proseso, naging ugat pa ng kontrobersiya. Ayon kay Puno, ang kasong ito ay nagpapakita na ang isang salita ay maaari maging rason para sa kawalang aksyon sa lehislasyon, manipulasyon sa proseso o kaya kawalang pananagutan.